O puro ka, wala ka na magagawa.
Mo na.
Sino ka ma walang magagawa? Sino ka pinagsasabi mo? Putang ina mo. Ah, sa Diyos, Diyos. Salita ng salita, hindi mo kasi sabi kung sino mahal ko. Alam mo na, sino alam ko. Nang ina ka.
Pa! Halika. Ano tatanong ako sa'yo?
Ano?
Ano tawag nito? Pag may may kailangan ko lang kailangan ko lang anuhin 'to sa video dahil kailangan itanong, kailangan sabihin kung ano yung mga alam mo na?
Anong alam mo na?
Alam mahal mo na.
Anong mahal mo na?
Wala ka nang magagawa, mahal mo na.
Anong wala ka magagawa? Ano talaga sabi mo mahal mo na wala ka magagawa, alam mo na?
Ebat Ebat Adan, Ebat Adan.
Ah, sa Diyos, Diyos. Ebat Adan.
Alam mo na.
Ano kang alam ko na?
Mahal mo na.
Sino? O siyempre, mahal ko si Ebat Adan.
Wala ka nang magagawa.
Pa, Paano, anong sabi mo, wala kang magagawa?
Alam mo mahal mo na.
O, mahal ko na, o.
Alam mo na.
Pa, sino ang alam ko na?
Mahal mo na.
Putang ina ng hayop na to.
Wala, a- alam mo na.
Sino nga ang alam ko na?
Mahal mo na.
Sino nga mahal ko?
Eh, wala ka nang magagawa.
Anong gagawin ko? Sino yung sinasabi mo?
Mahal mo na.
Sino nga?
Alam mo na, ano ba naman, hindi mo maintindihan yung tanong eh.
Ano kang putang ina? Tinatanong ko nga kung sino mahal ko eh.
Tayong magagawa, mahal mo na. Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't adan?
Sino nga mahal ko?
Wala ka na nga magagawa, mahal mo na.
Sino nga mamamahalin ko? Wala akong magagawa.
Ebat Adan, Ebat Adan.
Ah, si Ebat Adan.
Hindi, pero mahal mo na.
Mahal ko si Ebat Adan.
Alam mo na.
Ay, ano kang putang ina yan? Mahal mo na, alam mo na, sino ang... Al- Papa, sino nga alam ko na?
Alam mo na, alam mo na. Wala, di niya maintindihan. Kanina pa ako paulit-ulit naman.
Hindi ko nga maintindihan sino nga eh. Oh, gago ka pala eh.
Alam mo na.
Sino nga alam ko na?
Mahal mo na.
Sino nga mahal ko? O, ang tanong.
Oh, tignan mo, wala ka na magagawa, wala ka na magagawa, mahal mo na.
O, kita mo? O, ngayon, wala akong magagawa. Sino nga mamahalin ko? Wala nga akong magagawa. O.
Alam mo na.
Sino nga alam ko kung sino mamahalin ko? O, gago.
Mahal mo na nga.
Putang ina mo, mahal mo na. Ano magagaling putang ina ka?
Alam mo na.
Sino nga yung putang ina ka alam ko na eh? Gago ka pala eh. Ayun putang ina ka alam ko na eh. Gago ka pala eh. Putang ina ka, paulit-ulit ka.
Alam mo na nga.
Mahal mo na, sino ka? Alam mo na, putang, puro ka galon. Putang ina mo.
Eh wala ka na nga magagawa, mahal mo na.
O puro ka, wala ka na magagawa. Sino ka ma walang magagawa? Sino ka pinagsasabi mo? Putang ina mo.
Ayan.
Hmm.
Hindi yung kanina pa ako salita ng salita.
Salita ng salita, hindi mo kasi sabi kung sino mahal ko. Alam mo na, sino alam ko. Putang ina ka.
Alam mo na.
O ngayon, ang sabi mo na, alam ko na.
Oh, mahal mo na.
Sino ka alam ko? Sino kay mahal ko? Ang tanong ko ngayon sa'yo. O, sino kayo mawawalang magagawa?
Wala ka na magagawa, mahal mo na.
Sino nga yung putang ina tinutukoy mo? Si Ebat Adan, kilala ko. O.
Oh, pero mahal mo na.
Si Ebat Adan. Oo!
Mahal mo na.
Si Etang ina. Siyempre.
Hindi, iba naman nga. Wala ka na magagawa, mahal mo na.
Ay, ang putang ina naman. Oh, nakaputang ina naman yung mahal ko.
Alam mo na.
Sino nga ang alam ko? Sino mahal ko? Sino ang alam ko na?
Tayong magagawa, mahal mo na.
Sayaw ka na lang pa, pa.
Oh, putang ina mo.
Ngayon, di mo masagot yung tas ano ko eh. Ano yun eh.
Talaga hindi ka masagot. Hindi mo sasabi kung alam mo na. Sino ang alam ko? Mahal mo na. Sino mahal ko? Putang ina mo.
Wala ka na nga magagawa, mahal mo na.
Wala rin ako magagawa. Sino gagawin ko? O, tang ina mo. Ayop ka. Tarantado. Hmm, Hindi tatawa ka, putang ina mo. Parang kang tanga.
Sayaw yun, mamaya turo ko sa'yo, sayaw.
Tayong magagawa, mahal mo na.
Mamaya turo ko sa'yo.
Eh, ba't Adam?